Hello everyone! It's me again, Ate Jacky. Welcome sa Life is Real. Okay, narito naman po tayo upang tayo manalangin because prayer is a powerful and effective is a, and a great weapon, of course. Okay, mananalangin naman po tayo especially sa ating mga spiritual growth dahil marami po ang mga nanlalamig. Kung paano init dito sa panahon, nanlalamig naman yung iba. Kung paano malamig sa ibang bansa, nako, sana wag naman pong ma-defrost yung ating pananampalataya sa ating Panginoon and we go on unto God dahil may plan at may purpose ang ating Panginoon. And of course, kailangan po na mag-grow tayo spiritually. Diba? Dahil yan ang mahirap. Kailangan palakasin natin kung paano natin pinapalakas ang immune system natin upang hindi tayo tablan ng mga sakit, mga sipon at ubo. Ganon din po na palakasin po natin ang ating spiritual growth, yung spirit natin. Siyempre sa pamagitan ng panalangin, sa pamagitan ng pagbasa ng kanyang salita, sa pamag- pamamagitan ng pagpunta ng simbahan, mag-church kayo, sa pamagitan ng mga Bible uh, study, mga care group, makimingle kayo, makijoin kayo sa mga Christian, sa mga uh, yan, makijoin kayo sa mga Christian, and of course, yung mga nagpe-pray sa inyo, uh, sa mga pastor nyo, sa mga uh, leader nyo, or sino na talagang sabihin nyo sa kanya na like yung pag-pray sa mga parents nyo and everything, kailangan po para lumakas yung ating spiritual. At lagi-lagi natin kausapin ang Panginoon. Bagamat minsan ayaw mo, bagamat minsan tinatamad ka, bagamat minsan just go on, go on, go on kasi may ginagawa po ang ating Panginoon. So yan po yung aking mai-advise, go on and uh, uh, seek God's more, okay? So manalangin po tayo. Dakilang Diyos, salamat po sa oras na ito. Pagpalain mo lahat ng mga nanghihina sa pananampalataya nila. Palakasin mo sila body, soul, and spirit, O Lord God, in the name of Jesus right now, O Lord, touch their spirit, O Lord God, that they will grow upon you, that they will seek upon you, O Lord, that they will more, O Lord God, go on unto you. O Father, name kung sila man ay tinatamad or ayaw na, but Father, no turning back, that they will go on and push through their self, O Lord God, that they will more to pray, more to read the Bible, more to talk to you, more to go to church, O Lord God. Father, nothing's impossible with you. And we know, O Lord God, na tinanggap ka na nila bilang Lord and personal Savior nila, that they will grow, grow, grow. Yung spirit na nasa kanila ay mag-grow, Panginoon. At more, Panginoon, na pakainin nila, O Lord God, ang spirit na ito upang lumawak at lumaki, Panginoon Diyos, at makaya po niya ang lahat. More na mag-pray sila, more, Panginoon, na go on sa'yo. More, O Lord God, more, more pa, Panginoon, ang panalangin po namin sa bawat isa. Kung sino man na nakikinig sa oras na ito dyan, Panginoon, Lord, you know them, O Lord God. Touch them, O Lord God. They will believe and trust you, O Lord God. You will do a miracle right now. You will do, O Lord God, ng something sa kanyang buhay dahil walang imposible, O Lord God, because hindi maiksi yung kamay para abutin po sila, O Lord God. Salamat po sa oras na ito at mararamdaman ng taong yan, Panginoon, sa kanyang spirit na siya ay mag-grow in the name of Jesus, in the name of Jesus of Nazareth. Salamat po. Ito po aming hinihiling sa matamis na pangalan po ni Jesus. Amen and amen and amen. So muli, shalom, shalom. May the Lord God bless you and bye for now.